Patuloy ang paghahanda ng iba't ibang aktibidad bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Bible Month ng United Methodist Church ng Pilipinas ngayong Enero. Ang Board of Christian Education and Discipleship or B C E D ang itinalagang ahensya ng U M C na namamahala sa mga programa para sa National Bible Month. Ayon kay Mary Joyce Villanueva, ang Executive Secretary ng B C E D, ang National Bible Month ay unang ipinagdiriwang tuwing November noong nineteen eighty-two, ngunit inilipat sa buwan ng Enero sa panahon ng dating Pangulong Corazon Aquino.
According dun sa mga um, news bites ng uh, Philippine Bible Society, noong nineteen eighty-two, sineselebrate siya every November. So, merong presidential proclamation na maging National Bible Week, yung certain week ng November. But nung time ni President Cory Aquino ay um, nilipat niya sa January para, sabi niya, maging start ng year ng mga Pilipino ang pagbabasa ng Biblia.
Kabilang sa mga aktibidad na kanilang isinasagawa ang National Bible Quiz na ginaganap kada dalawang taon. Ang layunin ng mga programang ito na hikayatin ang pagbabasa ng Biblia sa mga lokal na simbahan at mga karatig na mga komunidad.
Ang preparation natin every after two years, yung National Bible Quiz. In the absence of National Bible Quiz, meron tayong mga suggested, uh, celebration guides, mga activities for the National Bible Month celebration. Uh, ito din yung ginagamit nating opportunity na makapag-disseminate ng Bibles within, um, our churches at yung mga katabing communities nito.
Nagsimula ang pakikilahok ng U M C sa National Bible Month noong nineteen ninety-seven na kung saan ang dating resident bishop ng Baguio Episcopal Area na si Bishop Daniel Arichea ay nahalal bilang chairperson ng Philippine Bible Society na nagbigay daan sa paglulunsad ng nasabing event.
Nag-start na magkaroon ng National Bible Quiz. Noong nineteen ninety-seven, nag-start yung, um, uh, meeting or initial planning for this in time for the centennial celebration of Methodism in the Philippines. Noong si Bishop Daniel C. Arichea Junior ay Baguio Episcopal Area Resident Bishop and at the same time, newly elected siya na Board of Trustees Director ng Philippine Bible Society. Sinuggest niya na magkaroon ng Bible Quiz at yun nga, nag-start yung Bible Quiz noong February twenty-seven, nineteen ninety-nine. And I think from then on, nag-start na yung celebration natin ng National Bible Week pa that time.
Sa kasalukuyan, ang U M C ay patuloy na nakikibahagi sa National Bible Month sa pamamagitan ng kanilang mga programa na naglalayong itaguyod ang pagbabasa at pag-unawa sa banal na kasulatan. Ako po si Titus Reed para sa Balitang Napapanahon, maaasahan at nagkakaisa sa katotohanan. Ito ang U M C T V NewsBites.